Magandang araw mga kabayan. Tara, tignan muna natin ang ating tanim. Nagkakabutas-butas yung cabbage si Koreano. Ay, init. Ano? Dahil paro-paro. Oh, ito pa oh. Ano kaya to? Mukhang pareho lang. Lalo dito, banda rito oh. Ah, sira-sira. Ano pa? Ah, tingnan natin kung magdidilig pa tayo para doon sa ano. Itinanim nating bago. Tapos manguha tayo ng ano, okra. O yan na. Mukhang natotodas na yung ating ano. Ampalaya! Wala nang buhay. Pero may bunga pa. Ayan, no, dalawa. Meron pa dito. Gupitin natin to. Ano ba to? Ayun na. Talagang lumalaki na yung ating ano. Pakwan. Di pala pakwan. Paktu. Yung isa dito, ayun. Oh. Napag-iiwanan yung isa. Ayun pa, nahinog na naman yung isa, oh. Sayang. Eh, basa-basa pa siya, oh. May moisture pa. Check natin. Mukhang hindi tatagal, eh. Dalawang araw, eh. Sabado, Linggo. Tapos Lunes. Wala namang ulan. Manguha muna tayo ng ano. Ito, sira na yung dahon. Tinatanggal na to. Mukhang may uod to, eh. Wala naman. Yeah, manguha na tayo. Pang, pangkain din to. Ah, ito na. Ito na ang isa. Mataas pa sa atin yung ano, yung okra, oh. Dito. Yung green na okra, wala pang bunga. Mumulaklak pa lang, ayan, oh. Oh. Dito sa ano. Wala pa. Uy, ito, maliit. Yung sanga. Ito, oh. Sa baba yung tanggalin natin to. Sombrero. Sombrero pa eh. Oh. Ito yung pinagbulaklakan. Tanggalin natin para tumaret, tumawid yung bunga. Ito naman, mukhang buhay pa eh. Oh. Sana. Yan oh.
Gupit. Dito kasi yan, no? Naputol. Buti yung isa hindi. Yung pa isa, oh. May bunga pa naman. Ah, ito pa, oh. Yan mga kabayan. Bunga na okra. Kain ko na to. Laman tiyan din to. Parang bumabagal na yung paglaki nila. Sa next week, mag-abon tayo. Yan. Dito naman. Bila. Sana ba? Yan o, namumulaklak pa oh. Mukhang mahaba-haba pa ano nito, lalakbayin. Yan o. Dahil pambunga sa taas. Ang taas talaga. Wala na. Wala na mga kabayan. Hmm. Tayo magigib na. Kaapat tayo, nakaapat. Yung pipino kaya, ano kaya nangyari? Yan o. Dapat to nakaangat eh, maglalasang lupa to. Angat natin. Eh, wait lang. Check muna natin kung may mga harvest tayo rito. Nahihinog eh, nahihinog. Ito oh. Sama na naman ang lagay. Hmm. Bansot na, bansot. Lagay sa bulsa. Meron pa ba? Ito, nalaki pa lang oh. Halaw, halaw. May maiwan, mahinog na naman, sayang. Ito dito. Ilalim. Wala na. Ayan oh, bago pa lang. Bago-bago pa lang. Uy, go. Dito naman kaya. Uy, napakakon yung isa. Oh, sayang. Wala na. Wala na. Mukhang pa-dead ball na to. Uy! Ayun oh. Tatlo na pala. Tatlo na pala mga kabayan. Yung isa. Yan yung pangalawa. Kita ba mga kabayan ang pangalawa? Kumakita. <laughs> Tapos ito yung pangatlo. Oh. Dito sa may kanal.
Hmm, kita ba? Hirap naman. Ayan oh. Laki rin, oh. Malaki na, oh. Tatlo na pala. Nagtatago lang pala sila. Uy, ito pa, oh. May nakita ko. Ayan, oh. Ito, ito, ito. Ayan, oh. Bunga, oh. Ang bunga ng ating ampalaya. Meron pa, nalaban pa yung ampalaya. Ito mo, tatlo na pala yun. Uy, uy, meron pa sa ilalim pala, oh. Ayan, oh. Okay, yan. Tatlo na, tatlo na ang bunga ng ating ano. Bunga ng ating pakwan. Yan, dito, tingnan natin. Baka meron lang tayong hindi nasisipat. Oops, mapakan na naman natin yung pakwan. One, two, three. Wala na siguro. Wala na siguro, eh, no? Yung una nga, eh. Mm. Wala na ako makita. Parang naiiwanan yung isang yon. Nauungusan nun. Tsaka yung nasa bangbang. Nasa kanal. Yan mga kabayan, at tayo mag-igib muna. Kahit isang timba lang. Ito, ito gamitin natin. Tara, tayo. Okay na, let's go! Uh. Bigat. Ayan na mga kabayan. Paigib na tayo. Nilamok ako. Tayo magdilig na. Para kahit dalawang araw na walang pasok, basa pa rin to. Basa pa naman, ayan oh. Gawa ng kahapon ay umulan nga, di ba? Umulan ng konti. Saka hindi agad siya matutuyo kasi malamig na eh. Kaya na. May matira, dilig natin sa iba. Hmm. Para mabilis sumibol ang ating tanim. Naus-us yung tubig eh. Ay, yung tubig. Lupa. Pag nababasa. Hmm, lipat sa kabila. Yep. <clears throat> Ayos. Basa-basa pa naman siya. Hindi pala masyadong nabaon yung ugat ng mga to. Yung sitaw hindi masyadong bumaon yung ugat eh. Kaya madali natin nabunot. Uy, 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 uy. Tutumba ka pa. Maliit kasi yung pagitan eh. Okay na. Dali na. Asya na yan hanggang ano. Tapos, diligan na rin natin itong pakwan. Ano naman, tagi isang tabo. Hmm. Ang suporta na sa bunga. Tapos ito naman. Ito naman ampalaya. Oh, dilig din, oh. Uy. May sitaw pa tayong isa, ayan, oh. Next week na lang tayo magpataba. Basa-basa pa nga yung ano, yung okra, eh, oh. Oh, ha? Ayun. Oh. Okay. Ayun na. Pwede na yan. Ito. Nalaban-laban pa yung pipino natin eh. Ito, ito. Ayan, palagay ko celery yan eh. Dami oh. Tapos check natin yung sinabog natin buto rito. Yan oh. Hindi ko alam kung tutubo. O napag-aapakan ko na rin. Yan. <sighs> Okay na mga kabayan. Ito lang muna yung ating vlog sa ngayon. Kaya magsawang sumuporta sa Manalo Little Farm. Buhay Korea. Buhay Probinsya. Bye-bye. Kaya mga kabayan, oh, naisipan ko iangat sa panal. Yung pala'y nabulok na siya. Sayang, oh. Yung pangatlong bunga ng ating ampalaya. Mas malaki pa to doon. Diyan. Saan na ba yun? Mas malaki pa, oh. Sayang, eh. Hindi natin naagapan. Hindi natin nalaman. Ay, oh. Yun, oh. Kumain ko nga. Hmm, hindi masarap. <laughs> Sayang. Tapon na natin.
Yun lang mga kabayan ang ating vlog ngayon. Nasayang ang ating ano, isang bunga. Nababad sa tubig siguro. Di ba naman natin makita? Wala naman, oh. Nakita ko na lang nung malaki na eh. Yun lang mga kabayan. Bye!